Samantala, si Boy Gonzales ay namimili na ng bulaklak.
Aba,
Aba, RH29, Boy Gonzales, come in, boy!
kami boy!
Jerry, Anthony, tumaas ang presyo ng mga ibinebentang bulaklak sa Dangwa Flower Market dito sa lungsod ng Maynila ilang araw bago ang paggunita ng undas. Ayon kay Guido David. Guido David, ang flower arranger.
Oh, di ba sa ano yan ah?
Teka, ba sa Octa Research yan ah.
Octa Research yan ah.
Bakit nagtitinda ng bulaklak?
Bakit nagtitinda ng bulaklak? <laughs> May echo.
Hindi pwede yan.
Ano yan? Hindi pwede yan! <laughs> Echo.
Andiyan yung mukha niya, mukhang kamukha ni Professor. <laughs>
<laughs> Ay.
Ayan. Ayan, si Guido David.
<laughs> Eh, ikaw boy ah.
Ayan. Siya ay flower arranger.
<laughs>
Ang mga bulaklak, halimbawa, ang Malaysia Moms na nagkakalaga ng 100 kahapon, ngayon ay 180 hanggang 250 pesos, class A yan. At anthurium ng kulay puti, 450 isang dosena, pag large, 600. Dati, 250 lamang daw. Habang ang tatlong piraso ng rosas ay mabibili sa 100 hanggang 150 pesos. Ang mga orchids na patok tuwing undas ay nasa 200 hanggang 500 pesos kada bundle. At ang mga corona o flower stem ay naglalaro mula sa 500 hanggang 2,500 pesos. Depende sa laki at disenyo. Karamihan sa mga mamimili ngayon ay mo-order na ngayon sa online, sa social media, at pinipiling ipa-deliver na lamang o pick up sa tulong ng ride-hailing apps upang makaiwas daw sa abala sa Dangwa Market. Gayunman, muling iginit ng mga vendor na posibleng tumaas pa ang presyo ng mga bulaklak sa mga susunod na araw habang papalapit ang undas. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, boy!